Good morning, mga viewers. Ito ang dark purple na plums. Mag-harvest ako kasi nauunahan ako ng ibon. Dito ko siya gugupitin, saka kailangan nyo ng gunting. Ngayon, kung <clears throat> natanggal nyo itong ganitong maliit at ititinda nyo, lagyan nyo lang dito ng tag. Kasi pag nilagay sa ref, tumatagal siya. Ayan. Kasi sa sobrang init, 107 degree ngayon sa California. Naaano na siya na dapat pala ang nadala ko yung maanong cut. Gunting. Ako mapagod na to. Wala na dyan mga. Ngayon, ang pipiliin ko lang yung hinog. Tingnan nyo, inaano ko to, iniiwan ko to. Kasi pag nilagay nyo sa ref, tatagal. Ito kasi kinakain ng ibon. Hindi ko nalagyan ng ano kasi, scare ribbon. Ayan, ito. Nakagat ng